Welcome back to my channel and welcome ulit sa Carson, City of Carson dito sa Southern California, considered the Filipino community, isa sa mga malaking Filipino community dito sa Southern California. Andito ako sa harap ng Ma Jing's Eatery. Dito yung kuya ko pag napunta dito, laging dumadaan dito kasi meron silang kambing na pagkain. And adobong kambing, may tawag dito, kalimutan ko yung pangalan ng isang mga ibang kaldereta, tsaka kilawin na kambing. Pero ngayon, eh, Martes, sarado sila. Wala, sarado. Walang ilaw sa loob. So, andito ako sa harap, tapos merong nakaupo dito sa semento. Ang asawa daw niya ay Pinay. So, how long have you been married?
About 10, 11 years.
11 years? You have kids? Okay. So how did you meet your Filipino wife?
Out on the street.
<laughs> Oh, really? Out on the street? Wow. <laughs> So you're still married to her?
Yeah. Yeah.
So what kind of Filipino foods you like?
I like adobo chicken. Sinigang.
Sinigang pork?
Nah. Fish or vegetable.
Uh-huh.
What else she makes? Menudo, but you know, sometimes I eat it.
Menudo.
Sometimes.
Have you tried the like pandesal? You know, they have the famous pandesal here. The No, the like the not the little bread.
That's the little bread or something.
It's like with the breadcrumbs on top, and it's really good like for coffee. It's very famous. This Valerius is the famous one.
Yeah. I heard of it, but I haven't had it.
Maybe you just don't know the name.
Yeah. But I like the siopao and
Siopao?
but I don't eat pork.
Meron akong vlog dito sa area na to, yung Carson. At ang gawin ko ngayon, I will go to the other areas. Andito naman ako sa kabilang side ng Carson Street, dito sa Carson. Sa kabilang side, mayroong Jollibee, Valeros, tapos Seafood City at Chowking, at may PNB yata. Ito naman dito sa kabilang side, Sao Fan, na isang Filipino restaurant, at meron silang Mabuhay Credit Union. Yan sa pinaka dulo sa tabi ng kalye. Tapos Meron silang Tambuli Market na isa ring Filipino market, Joy Bakery, di pa ako napunta dyan. Manila's Litson, nakakain kami dyan matagal na. Alas Cargo, I think yung Alas Cargo is ano rin, may mga pagkain din. Saka yung famous Goldilocks. Dati, nung nakatira pa kami dito na area, it only takes us like 10 minutes galing sa bahay papunta dito. Ngayon ay ano na, umabot na ng 2 oras papunta dito. Kailangan napunta dito ngayon kasi may yung doktor ko dito banda. Tumaas yung rate ng dollar, 56.15. Ang taas ng exchange rate, 56.15. Pabor sa amin na andito sa Amerika, pero yung mga nasa Pilipinas ang kawawa. 56.15. Punta muna ako dito sa isang Pinoy market, yung Tambuli, na kung saan madalas kami dati. Bibili na lang ako ng sardinas kasi parang wala kaming sardinas. Ito na lang bilhin ko. O yung mas mura. Ligo sardines with ano, sriracha. Di pa namin natikman yan. Ligo with sriracha. Sriracha. Subukan nga. Tapos, ito $89, I mean 89 cents yung miga. Magkano kaya to sa Pilipinas? Yung ganito kaliit. Bili ako ng malaki. Siguro mas bali yung, magkano ba yung maliit? Itong malaki to $2.79. Ito na lang siguro ang bilhin ko kaysa yung maliit. Sabi ng kasama ko sa trabaho dito na mura talaga dito kumpara sa bandang amin, sa yung tinitirhan namin ngayon. Kasi ito eh, sentro to eh. Kami kumbaga probinsya na kung isipin. So yan ang sardinas is 2.79 cents. $2.79. Ano pa ba? Ito lang siguro ang bilhin ko muna. Dito pwede ka rin magpaprito. Ito yung isda nila, sardinas, $2.99. Yung galunggong, magkano ba itong galunggong? Ang squid, ang nokos opposite ay $4.99 per pound.
Anong ginamos?
Bagoong? Ginamos?
Ginamos na yung kuang gayud isda.
Ito, $249. $249. So may mga bagoong. Anong gusto mong bagoong? Yung ano, yung dilis or bagoong alamang, shrimp, ginisang bagoong kalamansi, kamayan.
Waray iya yung isda.
Ito yung isda nila dito. I miss this market kasi madalas kami dito noon eh. Mas mura kasi ito dito kaysa ano, Seafood City. Ito may ulo sila ng ano, ng grouper. Catfish, $4.99 ang pound. Ang pampano, $5.99 ang pound. Tilapia, $2.99. Ang bangos, $4.99 per pound. Yan yung simbahan ng Katoliko dito sa Carson. Diyan maraming mga Filipino na nagsisimba. Dito ay may mga ano pa, Filipino groceries or market. Pakita ko rin sa inyo.
Dollars.
Pupunta lang kami sandali.
Para
Ibang area na naman to ng Carson. Ito yung isa pang Filipino market dito. Yung tawag dito, yung Unimart Seafood Market. Pinoy din yung may-ari siguro niyan kasi halos lahat ng tinda mga Filipino products. Other than siyempre yung mga isda o karne. Tapos meron din ditong door to door. Ito mga kakaning Filipino. Meron din sila sa loob. Itong ano, ngayon ko lang to na, kasi bihira pupunta dito noon eh. Itong bakery na ano, Pinoy din pala. Yung, saan ba yun? Ayan, Casa Filipina Bakery. Hindi pa napasok dyan. Tapos meron din palang restaurant na Pinoy Food Republic Restaurant and Grill. Hindi pa rin ako nakapasok dyan.
Sa tagal ko nakatira dito, more than 10 years. Sa, I mean, not here exactly, pero like 20 or 15 minutes away, hindi ko napasok yung mga yan. Yung last stop ko ngayon, hapon na to, ngayong araw na to, dito sa Carson. Yan ay ano rin, Filipino food restaurant. Masarap yung pansit nila dyan. Tapos ito naman, madalas kami dito sa Seafood Ranch Market.
Mag-grocery.
Dito kami madalas kasi mas mura kaysa Seafood City. Tsaka medyo malapit din sa amin konti compared sa Seafood City. Dito muna kami sa Mami King at na-miss namin itong pansit nila. Pwede pala dito mag-apply kasi nangangailangan ng katulong. May baboy pa si Babawing, no? Thank you so much. Maraming salamat.